Simbahay iwawala at sa tatlong araw singkad ay muli mong ilalapa. Sulong tao sa kap!
Puritong paririto! Sa ngalan ng Diyos ng Israel! Di umano, yarawin mamamatay! Kapag tubos sa sala ng tao, mararangal na naman ang Golgotha dahil sa pagpaparusa dito sa manggagayuma! At ngayon lumuluha! Mga mapagbanal-banal babae sa Jerusalem! Tinatangisan niyo itong mago, itong manggagayuma, ito ang salita!
Teka lang eh, ang daming tao. Malaglag yung kapatid mo.
At makikinom ka sa aking tubig!
Sabi.
Ahas! Matutuyo! Matutuyo! Iligpit kapag kaka!
Nazareno! Nasaan ka ang ating kasunod? Mga taong mahihina ang loob, eh kay mahuli pa gapos, ay liwanag ang lubos!
Dito rin at wala nang iba! Ang nagsasaysay sa bahala na! Yang pangugal, pag-iba, pagkalilo, pag-iba! Sa batas na nila na!
Ibang tao sa lubika!
Ito pala. Ikaw hahatawin ko eh. Asan yung nasa ibabaw niya? Ba't di masuot?
Huminto muna sila dun, Kay.
Oo.
Na darating iyang araw ay sasabihin nilang, mapapalad ang mga baog.
Ano tinatangisan nyo? Ang taong ito! Ha? Kumain na kayo! At hindi namin kinakailangan ng inyong mga pahiwatig mga kasama! Kita niyo sa kapagdaka at tayo lalakad na tungo sa bundok ng Golgotha!
Sa bundok ng Golgotha!
Ikalawang istasyon. Walong istasyon, nagsalita si Jesus sa mga kababaihan ng Jerusalem. Sina- Sinasamba ka namin, O Kristo, at pinu- pinapupurihan, sapagkat sa iyong banal na krus ay naligtas ang sanlibutan. Umiiyak ang mga kababaihan ng Jerusalem sa harap harapan ng bilanggong hinatulan ng kamatayan si Jesus. Subalit hiniling ni Jesus na ib- ibaling nila ang pagtingin sa kanilang mga sarili. Ang kamatayan ni Jesus ay gawa ng isang lipunang nakabingi ang pinto sa mga biyaya ng Diyos. Itinakwil.